Okay, ang challenge natin ngayon ay palaisipan. Okay, okay, una. Ang dulo'y mapula, puti ang binubuga.
Hindi ko alam.
Eh. Okay. Ang dulo'y mapula, puti ang binubuga.
Pass!
Okay. Ang dulo'y mapula, puti ang binubuga.
Sigarilyo?
Sigarilyo, Yosi, tama. Kumain ka na. Nag-search ka na la. Urong sulong sa kuweba, mandirigma na basang-basa, mahirap nang bunutin pag tumigas na.
Yelo?
Mali. Urong sulong sa kuweba, mandirigma na basang-basa, mahirap nang bunutin pag tumigas na.
Ngipin?
Tama! Kumain ka na.
Ito na, ito na. Tignan natin kung masarap.
Nakakaluto'y walang init, umuusok kahit na malamig.
Nakakaluto kahit mainit, umusok. Umusok kahit
Kahit na malamig.
yelo.
Tama! Kumain ka na.
Tsamba lang. Tsamba lang.
Next. Nagtanim ako ng isip sa gitna ng tubig, dahon ay makitid, bang, bunga ay matulis.
Hindi ko alam.
Nag... Mali, ayun. Nagtanim ako ng isip sa gitna ng tubig, dahon ay makitid, bunga ay matulis.
Mangga!
Mali. Nagtanim ako ng isip sa gitna ng tubig, dahon ay makitid, bunga ay matulis.
Ah, prutas ba ito? Pinya?
Mali.
Kawayan.
Mali.
Nagtanim.
Nagtanim ako ng isip sa gitna ng tubig, dahon ay makitid, bunga ay matulis. Nagtanim.
Nagtanim.
Hmm.
Bunga ay matulis. Tubo.
Mali. Ang sagot, ang sagot ay palay.
Sabi niya eh.
Paano tayo makakabuo kung hindi ako papatong sa'yo?
Five, four.
Eh.
Puzzle!
Puzzle, mali.
Ah?
Ilaw?
Mali.
Alam ko na, nakalimutan ko pero may na ganun yun.
Paano tayo makakabuo kung hindi ako papatong sa'yo?
Nakalimutan ko, yelo?
Mali. Puro yelo.
Ah, ah, puzzle?
Mali.
Kaya yun.
Ah, mali.
Aso.
Alam ko na.
Ano?
I think it's a uh, hollow blocks.
Tama! Kumain ka na.
Nalimutan ko na ang lasa nito.
Tinuktok ko ang bangka, naglapitan ng mga isda.
Ano ba yung bagay?
Hindi.
Lamba?
Mali. Tinuktok ko ang bangka, naglapitan ng mga isda.
Bangka at naglapitan ng isda. Eh, di, eh, hindi ko alam.
Mali. Eh. Next.
Pass.
Pass.
Pass, password?
Mali.
Kuko isda.
Tinuktok ko ang bangka, naglapitan ng mga isda.
Sakla.
Mali.
Sakla.
Tinuktok ko ang bangka, naglapitan ng mga isda.
Kampana?
Tama! Kumain ka na.
Oh, galing.
Oh, tama.
Alam ko yung tawag sa ano noon.
Maliit pa si Kumare, marunong nang humini.
Alala?
Ano ba yan? Maliit pa si Kumare, marunong nang humini.
Pumili? Daga!
Mali.
Alitaptap!
Mali. Malapit na doon.
Gagamba?
Mali.
Ipis, ipis, ipis.
Mali.
Buyog.
Mali. Malapit na. Maliit pa si Kumare, marunong nang humini.
Gusto ko pulisap ba yun?
Mali. Ang sagot, kuliglig. Munting hayop na pangahas, aaligid-aligid sa ningas.
Alitaptap!
Mali. Malapit na doon. Munting hayop na pangahas, aaligid-aligid sa ningas.
Panike?
Mali. Layo na.
Ah, alitaptap? Ay, hindi!
Mal mali, mali, mali.
Ako na, ako na.
Mali na.
Ako na, ako na.
Eh.
Alam ng tubig?
Ah, mali. Okay na, alis na.
Inuulit-ulit ang pangalan.
Gamo-gamo.
Tama! Kumain ka na.
Gamo-gamo ah.
Ako ay may kaibigan, kasama ko kahit saan.
Paa.
Mali. Ako ay may kaibigan, kasama ko kahit saan.
Anino?
Ha?
Anino?
Tama! Kumain ka na, ha? Pag-aari mo, dala-dala mo, datapwat madalas gamitin ng iba kaysa sa iyo.
Bike. Ay, motor.
Mali. Pag-aari mo, dala-dala mo, datapwat madalas gamitin ng iba kaysa sa iyo.
Damit?
Mali. Oh, alam ni Papa, oh.
Pangalan?
Uy, ang galing! Tama! Uy, panalo.